Kasabay nito, tatlong panukalang batas din na layong magtatag ng karagdagang ospital sa probinsya ng Basilan at pag-upgrade ng isang ospital sa Lanao del Sur ang pasado na rin sa third reading. Ang Parliament Bill number one zero four at Parliament Bill number one zero five ay magtatatag ng Level one General Hospital na may twenty-five bed capacity sa mga bayan ng Tipo-Tipo at Maluso sa probinsya ng Basilan. Habang ang Parliament Bill number three five zero ay naglalayong i-upgrade ang Doctor Serapio B. Montañer Junior Alhadz Memorial Hospital mula sa kasalukuyang twenty-five patungong one hundred bed Level two Hospital.
Ah, siyempre po, ah, nakita po natin nung nanggaling po tayo nung public consultation, yung layo po ng hospital sa Tipo-Tipo at Maluso. Doon po sa Tipo- Tipo-Tipo and Maluso, almost an hour or two hours po yung biyahe patungo doon sa hospital. Now, kung meron na pong hospital doon po sa Maluso and Tipo-Tipo, mas lalo na pong lalapit yung ating health services sa ating mga constituents doon po sa Basilan. Level one hospital, magkakaroon na po din po doon ng mga minor surgeries and major surgeries na kung saan hindi na po ito mapupunta sa ah, kanilang provincial hospital. Sa Serapio Hospital, na kung saan ito ay in-upgrade po natin from twenty-five beds to one hundred bed capacity. Unang-una sa lahat, ito po ay level two. Pag level two, magkaroon na po ito siya ng mga karagdagan services. For example, such as internal medicine, O B, pediatrics, and uh, internal medicine. And also, yung uh, nag- magkakaroon na rin po ito ng I C U. Makaka-cater na rin po ito ng surgery na major and min- minor surgeries na kung saan ay ito po yung mararamdaman na serbisyo ng ating mga constituents po sa Lanao del Sur.